Alitan sa kalsada na uwi sa suntukan, dalawang babae sa Sanchung, nag-aaway at nagkagulo, pagkatapos nagpalitan ng suntukan sa gilid ng kalsada, na ipabagsak, kahit awatin ng tao, hindi nakatigil, sa huli, pareho silang naghain ng kaso sa pananakit, intersection ng Ren'ai, Taipei, may alitan din sa kalsada, pinaghihinalaan dahil taxi hindi nagbigay daan sa motorsiklo, pinagalitan ng rider at nakipagtalo, pagkatapos nagkagulo at nag-away. Rider ng motorsiklo at pedestrian, nag-aaway sa gitna ng kalye, itinaas ang kamay at itinuro sa ilong ng kabilang tao. Patuloy na sumisigaw ng mura, hindi lang iyon, sa susunod na sandali, nagkagulo ang dalawa. Hinawakan ng damit, tinulak gamit ang paa, magkahalong magkasama, sabay na sumisigaw habang nagkakagulo, lumapit ang mga tao para huminto, ngunit parehong hindi bitawan.
女儿破口 大 骂，连脏话都来了。
Sumasigaw sa aking anak na babae, may mura pa, hinadlangan ko siya, sinabi na hihintayin ang pulis.
哎，走，我拦住他，我不要让他走。我说 我们现在等警察来。我
Dumating ang mga pulis, patuloy pa rin silang nag-aaway, binibigyang diin na sumusunod sa mga batas trapiko, ngunit sinigawan sila ng kabilang tao.
为什么 撞到我的手？
Bakit tinamaan kamay ko? Lumapit at sumigaw.
下 跟我大小声。
Magpakatino.
Babaeng tumatawid, sabi na bangga siya ng motorsiklo, hindi humingi ng tawad ang kabilang tao, mayabang ang ugali, bawat isa may sariling kwento, emosyon ay mataas pa rin. Bumalik sa lugar ng insidente, may isang babae noon, nang siya ay magtatawid sa kalsada. Nabunggo siya ng motorsiklo, nagkaroon sila ng pagtatalo, pati sa gilid ng kalsada nag-away. Nangyari ang insidente sa hapon ng ikatatlumput isa, bandang pito ng gabi, Sanchung, lungsod ng NewTaipei, nagkaroon ng banggaan ang dalawa, sa huli ay nagsuntukan. Hindi lang dito naganap ang alitan, umaga ng ika-isa zero, intersection ng Ren'ai, Daan, Taipei, may nag-away rin sa kalye.
我打 在地板上了，我。
Maraming sasakyan sa kalsada, madaling magkaroon ng alitan sa kalsada. Sa unang pagkakataon ay dapat manatiling kalma at tumawag ng pulis, nag-aaway at nagtatangkang manakit, hindi rin ito nakakatulong lutasin ang problema.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.